Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa <laughs> Lubak. <laughs> Patawid tayo ng Bulacan to Apalit, Pampanga. Bibisitahin natin tong Apalit Station Site and the rest of the gang. <laughs> Yung natitirang ginagawa dito sa may bago dumating doon sa Apalit Station Site. Nung nakaraan kasi napasok natin yon, yung Sampaga Street yata ang tawag doon. Titingnan natin ngayon kung meron na bang improvement, meron na bang uh, mga hukay para paglalagyan ng pundasyon para sa mga columns. Samahan nyo ako mga kabubuyog, lipad tayo dito sa Apalit, Pampanga. Yan, MacArthur Highway pa rin tayo mga kabubuyog. Dito sa may pag-akyat ng Sulipan Bridge, matatanaw na natin kung ilang span na lang ba yung natitira na nilalatagan ng launching gantry na luwid mula doon sa boundary ng Apalit. Doon sa may arko, doon sila nagsimula eh. Hanggang dito sa may Cantilever Bridge, nandyan na yung activity ng ginagawa ng uh, eh, launching gantry ng luwid. Tatanawin natin kung ilang span na lang. Nung nakaraan kasi parang nadaanan ko to, galing kami ng San Fernando, galing kami ng Angeles, and one, two. Dalawang span na lang mga kabubuyog. Yung ginagawa ngayon, yung ongoing na paglalagay ng S B G ngayon bago lagyan ng pandikit. Isang S B G na lang, kompleto na yung isang span. So, <laughs> yan. Nung nakaraan nga pala, galing tayo dito sa ilalim. Nakikita nyo ba yung mga kawayan na yan? Pumunta tayo dyan. Kung hindi nyo napanood, ilalagay ko yung link dito sa taas para mabalikan natin. Tapos, eto yung sinasabi ko sa inyo. Ah, pagbaba dito sa may Sulipan Bridge, eto, may kalsada dito na rough road. Nung mga nakaraang uh, bisita kasi natin dyan, wala pang activity dyan, puro pakabahayan, ganyan. Nagtanong-tanong tayo. And nung nakaraan, nitong pinaka previous na punta natin, na bisita natin dito, eh nilagyan na nila ng bakod. May nakausap tayong uh, mga ngalakal, si tatay. Ang sabi eh, buti nga daw binigyan sila ng daan doon sa gilid para hindi na sila nahihirapan. Babalikan natin, bibisitahin natin kung ano nga bang sitwasyon dito, kung nag, uh, lumapad ba, nag-expand ba dito banda, doon doon sa baba, hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung may kalsada doon eh. Pero ito lang kasi ang dadaanan, mahirap dumaan doon, maraming aso. Nung nakaraan, itong dalawang crane, itong telescopic crane, nandun banda. Ngayon, nandito na sa pinakadulo. May binabaon silang uh, poste doon, doon sa pinakadulo nitong wall. Eh ngayon, nandito na sila. Hindi ko alam kung uh, may binabaon na rin sila. Nahanap nila yung matigas na bagay, matigas na lupa para pagtayuan ng poste. Biyahe lang, dire-diretso lang tayo mga kabubuyog. Titingnan natin kung makakaraan pa ulit tayo dito. Rough road lang nga lang talaga. Oh, may nadidinig ako na umaandar na machine doon. Di natin masilip. Walang butas, wala man lang siwang, walang bintana. <laughs> Dire-diretso lang. Tingnan natin. Dito tayo nagtanong-tanong nun eh. Nandito si tatay nun. Wala siya, baka day off. Gawi pa tayo doon. Try natin na gumawi dito. Kung makakadaan pa. Ayan. Meron pa pala dito. May tindahan pa nga. Dire-diretso lang. Ah, habang lumalayo, sumisikip pa. <laughs> May mapagtatanong tayo dito. Sila nanay. <laughs> Pinasok talaga. <laughs> Nay, magandang umaga. Saan po ba kayo nakatira? Dito?
Oo.
Kayo, dito po kayo nakatira, Nay. Nung ginawa po yung bakod, hindi na po kayo pauusarin. Ito na daw.
Sabi.
Hindi naman po kayo natatakot dito, Nay, na baka mamaya may bumagsak, ganyan.
Ano hindi, pangtakot po nung yung mga matataas na bakal eh.
Yung, oo, yung crane, hinaha,
Hmm.
Oo.
nililipat nila. Ano, baka mamaya mapigtas yung cable. Doon, wala na, wala na po ito. Dead end na yan.
Mm.
Wala na, ano, hanggang dito na.
Bahay din, meron bahay din ganyan.
Hanggang diyan.
May bahay din po doon.
Pero walang labasan dun.
Wala ng daanan.
Oo.
Walang daanan dun.
Hanggang dito na lang talaga, ano. At least meron kayong paraan na. Dati po kasi, ang sabi kasi nung unang nakausap ko, baka daw po bigyan kayo ng daan doon sa baba. Eh, mahirap naman yun. Paano kung may tubig, di ba? Paano po kayo makakaraan?
Eh, tubig po dun, pispan, malalim dun.
Opo, malalim. At least ngayon, nabigyan po kayo ng paraan dito, ano.
Hmm.
Hindi na, wala na pong plano na paalisin po kayo, no? Wala nang...
Eh, ewan ko po, baka pag tatagal, gagawin na talaga ito.
Hindi, ginagawa na siya ngayon eh.
Hindi po, pagka highway na.
Hmm.
Pagyari na po.
Ah, pag, pag ano na, operational na.
Mm.
Mm-hmm.
Highway daw yun eh, daan daw.
Highway.
Ah, itong ibaba.
Mm.
Oh,
Yan.
Highway po ito.
sino po, sino po may sabi na eh?
Sila, mga P N R.
Yung gumagawa po.
Mm.
Sa,
Sinabi po nila na yung sa taas tren, tapos yung sa baba, highway.
Oo.
Ah, dadaanan ng mga sasakyan. Oh, talaga?
Mm.
Hindi, walang nagsabi sa akin na. Ngayon, kayo, kayo pa lang po. <laughs> Apo, yung mga gumagawa dyan sa loob.
Sabi nila, sabi nila. Mm.
Mm, pagka ganun po ang nangyari, babakuran ng concrete yan. Kasi pag ano, delikado po sa mga tao, delikado sa mga bata, di ba po?
Mm. Mm.
Alam niyo naman po, pag sasakyan eh, minsan nagkaka-aksidente, nagkakabanggaan, titilampon sa gilid yan. Delikado yung bahay niyo. Ay, maraming salamat. Nay, salamat po. Kuya, salamat. Yan, mga kabubuyog, palabas na tayo. May activity dito sa may gilid, dito sa may kabila ng bakod na dinadaanan natin ngayon. Nga lang, nakita ko may hukay siya, may mga butas, ganyan. Hindi ko lang sure kung yung ba yung tatayuan ng pundasyon. Nabanggit sa atin ni nanay yung nakausap natin dun sa pagpasok natin. Sabi ni nanay, yung Ilalim daw, hindi ko lang sure kung totoo. Tatanong natin sa consultant natin, tatanong natin sa ano kung totoo na gagawing highway etong, uh, etong iba, yung ilalim ng N S C R. Kasi sayang nga naman, 'di ba? Sayang naman kung tatayuan lang ng mga informal settler. Ito yung mga ano, ang dami. Ang dami nilang ibinabaon. Ito yung mga manggagawa sa si Foreman, no? Nakapamewang. May kirampo. Yan. Tapos, ito yung may binubuhat crane. Hindi ko lang sure kung ano. <laughs> Hindi natin nakikita eh. Mataas kasi yung bakod. O, di ba? Yan. And napapunta natin si Bubuyog dun sa launching gantry na Luwid. Kumpirmado na dalawang span na lang. Yung uh, ongoing ngayon, isang S B G na lang yung iaangat. And pag naidikit na, dalawang span na lang. Ayan. Dadaanan natin. Hindi na tayo pupunta tayo dyan sa, sa makapal na fresh powder. <laughs> Kasi halos karamihan dyan sa mga bahay na yan, eh, wala na nakatira. And kung may nakatira man, nakakausap na natin. Bumabagal nga daw, pero sa tingin ko hindi naman. Sa tingin ko, tuloy-tuloy pa rin ang paggawa kasi nakakita tayo ng mga manggagawa doon. And ito yung Cantilever Bridge na napuntahan ni Bubuyog. Naikutan din niya yung uh, launching gantry na Luwid. Medyo nakakatakot lang kasi merong ambuklaw doon tsaka high voltage wire. Hindi tayo nakapag-orbit ng maayos. Hindi na natin pinagawi doon kasi blind spot ni Bubuyog yun. Yan mga kabubuyog, oh, nakikita nyo. Isang S B G na lang and tapos na yung isang span. Dalawang span na lang ang natitira. Yan ang kinagandahan dito sa Apalit. Makikita na mabilis ang progreso, mabilis ang paggawa, mabilis ang uh, development. Nakikita natin. Unlike sa, hindi ko naman masasabi sa Calumpit na walang ginagawa. Meron din naman. Nga lang, medyo may katagalan nga lang. Medyo may kabagalan nga lang. Hmm, overtaken natin to. Maaalikabok. Yan ang update natin dito sa Apalit Station site. Napuntahan din ni Bubuyog yung Apalit Station. Nakita natin na marami rin gumagawa. Kung ano yung nakita natin noong nakaraan, yung pa din, wala tayong masyadong nakitang pagbabago. Yan ang structure ng puro steel beam ang gamit. Steel, basta bakal ang gamit. Hindi katulad sa iba na concrete. Medyo may katagalan siguro ang steel beam kasi puro welding. Kada kabit mo ng bakal, i-welding, ganyan. Hindi katulad ng concrete na pag na pag naayos mo na yung forma, pag naayos mo na yung hulmahan, buhos lang ng buhos ng concrete, 'di ba? Tapos hintay mo lang matuyo. Pagkatuyo, patong ulit. Alam ko yan eh, engineer ako eh. <laughs> So, yan muna ang update natin dito mga kabubuyog. O, di ba? Yan yung dulo ng viaduct ng Apalit. Nandito na tayo sa may arko ng Pampanga and Calumpit, Bulacan. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!